Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Hindi lang sa pag-ibig, kundi pati sa pera, naloko ang isang byuda sa Davao City. At selos naman ang tinitingnang motibo sa pamamaril sa isang lalaki sa Cagayan de Oro City. At isaksihan.
Ingon siya na, uh, I miss you. Ingon siya na, I'm dying for you.
Sa ganitong matatamis na salita, nahulog ang setenta anyos at dalawang dekada ng byuda na si Lola Annalyn, hindi niya tunay na pangalan. Disyembre noong nakaraang taon daw niya unang nakachat ang nagpakilalang U S citizen.
I'm going to the Philippines to marry you.
Pero ang kachat ni Lola, sa kanya pa humingi ng pamasahe papuntang Pilipinas at babayaran daw niya ng triple. Pautay-utay na nagpadala si Lola na umabot hanggang sixty-eight thousand pesos. Nang hingi pa ito ng dagdag na thirty thousand pesos, pero napansin ng apo ng biktima na ang pinapadalhan ng pera sa Pilipinas ang adres. Ang sabi ng kachat, adres ito ng ahente niya sa Pilipinas.
Dili ko gusto masayang iyang kwarta ba nana. Tapos gi-search nako. Tapos mutual friend man siya sa akoang barkada dati na tattoo artist karon. So ako siyang akong gi-chat akong barkada na tattoo artist na kaila ba ka ani ni kuan ko ni katong lalaki. Siya kaila siya kay yara daw tong kauban sa tattoo. So ako di man agent.
Kaya nitong Lunes, nagsampa na ng reklamo sa Regional Anti-Cybercrime Unit eleven ang maglola. Ayon sa pulisya, na-scam si Lola Annalyn.
Pag once po yung inyo pong kachat ay nag-demand na po ng ah, pera at gumawa na po ng mga kung ano-anong dahilan, mag-isip-isip na po tayo.
Iniimbestigahan na ito ng pulisya para mapanagot ang suspect para sa posibleng paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Sa Cagayan de Oro naman, nagtamo ng sugat sa hita ang twenty-seven anyos na lalaki matapos siyang barilin malapit sa kanyang bahay. At ang may gawa raw nito, ayon sa pulisya, kaibigan ng biktima. Nagpapagaling pa sa ospital ang biktima na hindi na nagbigay ng pahayag. Pinaghahanap naman ang suspect na tumakas matapos ang pamamaril. Selos ang tinitingnang anggulo ng pulisya matapos mapag-alamang ang kinakasama ng biktima ay dating nobya ng suspect. Sinampahan na naman ng reklamang physical injuries at sexual assault ang suspect na nangmolestya umano sa pitong taong gulang na lalaki sa Lapu-Lapu City. Pag-amin ng twenty-five anyos sa suspect, nasaktan niya ang bata pero hindi raw niya ito ginalaw. Nagsisisi at nagmamakaawa sa magulang ng bata ang suspect na huwag siyang kasuhan. Hindi na nagbigay ng pahayag ang ina ng bata pero nanindigan ng bata sa kanyang alegasyon. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Inaalam na ng mga otoridad kung may kinalaman ba ang sunod-sunod na bomb threats sa mga insidente ng hacking na ng biktima ng ilang opisina rin ng gobyerno. Saksi si Salima Refran.
Bineberipika ngayon ng Department of Education ang isang ulat na nabiktima umano ng hacking ang isa nilang regional office kung saan nakompromiso raw ang data ng kanilang mga estudyante at guro. Sa isang text message, sinabi ng tagapagsalita ng DepEd na pinatututukan na nila ang naturang ulat. Di na muna inilabas ng DepEd ang detalye ng naturang opisina pero nakikipag-ugnayan na raw sila sa D I C T para rito. Sinisiyasat na rin ng D I C T ang naturang sumbong. Ang ganyang mga insidente ng hacking tinitignan rin ngayon ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Isa sa inaalam nila ay kung may kinalaman ba ang data hacking sa sunod-sunod na insidente ng bomb threat noong Lunes.
Bakit ang mga tao sa particular offices na to, sila nakatanggap? Bakit hindi iba? Ito ba'y nanggaling sa iisang uh, suspect o marami silang nagpadala nito?
Sa pinakahuling tala, umabot na sa isang daan at labing walo ang mga paaralan, ahensya ng gobyerno at pribadong opisina na binulabog ng bomb threats ngayong linggo. Apatnapu't dalawa riyan nasa Metro Manila. Kaya naman nababahala ang P N P na nakatanggap daw ng dalawang bagong ulat ng bomb threat ngayong araw.
So, hindi natin pa pwedeng uh, ipagwalang bahala to. This kind of incidents are being uh, taken uh, seriously by the P N P and other law enforcement agencies.
Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Japanese authorities. Lalo't isang nagpakilalang Takahiro Karasawa raw ang nagpadala ng email. Pero sabi ng C I C C ng Pilipinas, kaso ito ng stolen identity na pinauubaya na nila sa Japanese authorities.
Kung nagsasabi siya na hindi siya, so sino nagpadala? Sino yung mga tao, individual or organization na nagkocontrol ng account na yon? Nandoon ho nakafocus yung aming ahensya na ma-establish yun.
Pinagtutulungan na raw ng C I C C ng Pilipinas at ng kanilang counterpart sa Japan ang pagsisiyasat para malaman kung sino ang nasa likod ng mga ito. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran ang inyong saksi.
Bistado sa Cavite ang ilegal na bentahan ng baril na may gift wrapper pa. Saksi, si John Consulta.
Mabilis na naispatan ang sasakyan na minamaneho ng target ng Regional Intelligence Division ng Calabarzon Police sa kanilang ikinasang entrapment sa Silang, Cavite. Nang makumpirmang naiabot na ang pera na bayad para sa bibiling baril, Arestado ang suspect na kinilalang si Jefferson Macalima. Na-recover sa kanya ang isang caliber forty-five na baril na walang lisensya. Nakabalot pa ito sa gift wrap na kahon at may kasamang mga bulaklak.
Itong transaction ng ah, firearms is ah, ginagawa through ah, social media, no? So pinaigting nila yung ah, pag-monitor nitong ah, isang ah, suspect.
Ang dami niyang dalang bulaklak at napag-alaman nga natin na yung isang bulaklak ay yun ay cover talaga niya para hindi mapansin na siya ay magde-deliver ng baril.
Napag-utusan lang po ako, hindi po totoo po yun. Actually po, ah, meron lang akong, bibili lang po ako ng bulaklak talaga eh. Yung isa ho, doon sa nagpakuha, yung isa po, ah, ipangsusurpresa ko po yun sa asawa ko.
Sa hiwalay na operasyon sa San Pablo, Laguna, ginamitan pa ng hagdan ng Calabarzon Police ang bahay ng suspect na si Arvin Lai. Na-recover sa suspect ang isang caliber forty-five na baril na walang lisensya.
Merong ah, concerned citizen na tumawag po sa ating ah, kapulisan na merong isang ah, tao, no, na laging ah, nagpapaputok at naglalabas ng ah, baril.
Wala pang pahayag ang suspect. Isa sa ilalim naman ng P N P P R O four A sa ballistic examination ang mga nakumpiskang baril para matukoy kung nagamit ito sa mga shooting incident. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Sampung pulis ang sinibak sa serbisyo matapos masangkot sa questionableng raid sa isang kondominium sa Parañaque noong twenty twenty-three. Kabilang sa mga nakitang paglabag ang pagnanakaw at pagtatanim umano ng ebidensya. Saksi si Jun Veneracion.
Kita sa C C T V video ang bundle-bundle na pera na tumambad sa mga pulis nang pasukin ang isang kwarto ng kondominium sa Parañaque na kanilang niraid Setyembre noong nakaraang taon. May makikitang kasama sa raiding team na pinapatungan ng paper bag ang pera. May pinalabas mula sa loob ng kwarto. May pilit na ginagalaw ang C C T V camera. Nang matapos ang raid, may makikitang mga pulis na nagbaba ng mga kahon, pero ang pakay lang dapat ay mga baril base sa nakasaad sa hawak nilang search warrant. Mahigit four million pesos ang unang idineklara ng mga pulis sa kanilang report. Yun pala, meron pang twenty-seven million.
When you bring or uh, dalhin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence outside um, the uh, premises that uh, you have raided without the benefit of uh, uh, documenting it, you call it robbery. It's uh, plain robbery.
Matapos ang malalim na investigasyon ng N C R Police Office, sampung pulis na kasama sa raid ang dinismiss sa serbisyo, pito ang na-demote at labing pito ang sinuspinde. Kabilang sa mga paglabag na nakita sa investigasyon, ang robbery at planting of evidence.
The firearms were established to be planted. During the investigation, may nagsabi na na Inutos sa amin na itanim ito.
Hinihintay pa ang clearance mula sa Malacanang para masimulan na ang disciplinary proceedings laban sa dalawa pa umanong sangkot, ang dating hepe ng Southern Police District na si Police Brigadier General Roderick Mariano at Police Colonel Charlie Cabradilla. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng mga pulis. Sabi ng P N P, ang aksyon laban sa mga pulis na nagsagawa ng questionable raid ay patunay na seryoso ang paglilinis sa kanilang hanay. Isandaan at tatlumpung pulis na ang natanggal sa serbisyo sa unang dalawang buwan ng taon.
Doon naman sa mga, mga patuloy na gumagawa ng mga kalokohan, ito ay, ah, warning sa kanila na hindi sila, ah, hindi magdadalawang isip ang leadership ng P N P na alisin sila sa serbisyo.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Isasantabi muna ang away sa ChaCha. Yan ang sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na napagkasunduan nila ni House Speaker Martin Romualdez. Saksi si Ian Cruz.
Mga lider ng dalawang kapulungang nagbabangayan sa isyu ng ChaCha. Pero pagdating sa ikasandaang kaarawan ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, nagkamayan at nagyakapan sina Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez.
Sabi po namin ay let's work professionally, uh, tigil muna ang bangayan. Yan po ang mensahe namin ay in the day of hearts, work together to pass uh, legislation for our people at uh, isantabi muna namin yung away.
Sabi ni Zubiri, gusto na ring mag-move on ng karamihan sa mga kasama niyang senador, pero depende raw yan sa Kamara. Hindi rin daw pipigilan ni Zubiri ang gumugulong ng investigasyon ng Senado sa People's Initiative. Sa pagdinig kahapon tungkol sa People's Initiative, naungkat ang AKAP o ayuda sa kapusang kita na proyekto ng D S W D na pinangangambahan ng ilang senador na posibleng nagamit panuhol para makalikom ng pirma. Ayon kay Senadora Imee Marcos, hindi umano nabanggit sa budget deliberations ng D S W D ang AKAP, gayong siya pa ang nagdepensa ng budget nito. Sa Bicameral Conference Committee Report o BICAM na raw ito tila isiningit. May natanggap din daw siyang impormasyon mula sa isang opisina sa Kamara na nagsasabi kung kanino dumaraan ang mga programa tulad ng AKAP.
Lahat ng soft request, ibig sabihin yung mga M A I P, TUPAD, A I C S, ganyan, idadaan sa Speaker's Office. Eh, yung iba, kilala naman natin yung mga A I C S, TUPAD, M A I P na yan. Pero nung sinabi yung AKAP, nagulat ako, sabi ko, ano ba yung AKAP na yun?
Ayon naman sa D S W D, para sa mga tinatawag na near poor ang AKAP. Sila yung mga hindi pa itinuturing na mahihirap pero maaaring masadlak dito dahil madaling maapektuhan ng mga dagok sa ekonomiya gaya ng inflation.
Binubuo pa ang guidelines kaya ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, wala pa ni isang kusing ang nagasto sa budget ng AKAP.
Wala pa talagang guideline, so hindi pa tayo nakaka-payout. Lahat ng programa ng D S W D, hindi natin papagamit sa kahit na anong, ah, exercise pang politikal.
Giit naman ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior, pirmado ng mga senador ang BICAM report na naglalaman ng pondo ng AKAP. Pirmado anya yan ng mga senador kasama si Senadora Marcos.
They approve it. In fact, Senator Imee signed this committee report, this BICAM. Uh, they are stopped from speaking against or criticizing what they have approved unless they tell us now that voted yes without reading the budget or at least the conference committee report.
Malinaw po, last December, dalawang beses po nag-meet ang Bicameral Conference Committee at uh, napag-usapan po itong uh, programang AKAP ng D S W D. Yung programang ito, eh bago-bago, sisirain po, no, ng ating pong ilan sa mga senador, eh wag naman po sana ganon.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Speaker Romualdez tungkol sa mga alegasyon ni Senator Marcos, gayon din ang tungkol sa pagtatagpo nila ng liderato ng Senado sa kaarawan ni Enrile. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Sa pagsisimula ng Kwaresma, dumagsa ang maraming Katoliko sa mga simbahan para sa Ash Wednesday. Saksi, si Maki Pulido.
H H W W o Holding Hands While Walking ang mag-asawang Ruby at Wilfredo ngayong araw dahil sa double celebration na kanilang ipinagdiriwang. Bukod kasi sa Valentine's Day, twenty-first wedding anniversary din nila. At dahil natapat yan sa Ash Wednesday, sa Baclaran Church muna nag-date ang mag-asawa.
Mas priority po namin yung paglilingkod at pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon kaysa yung mag-date, kumain sa resto.
Tugma nga raw ang pagdiriwang ng Araw ng Puso at Ash Wednesday. Pagkakataon kasing palalimin at iangkla ang ating mga relasyon, romantic man yan o hindi, sa pag-ibig ng Panginoon.
At the end of the day, it is about God's ultimate sacrifice and love.
Dagsa rin ng mga deboto ang Quiapo Church. Napuno rin ng mga deboto ang iba pang simbahan sa probinsya. Payo ng simbahan ngayong Kwaresma, gawin ang three M, magdasal, mag-ayuno at magkawang gawa. Kaya mabuti raw na gawing simple ang selebrasyon ngayong araw ng mga puso. Pinapahid ang abo sa noo ng mga Katoliko na ayon kay Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula, tanda na may forever pero hindi ito mahahanap sa lupa.
Wala forever dito sa mundo.
Dahil wala dito sa lupa ang forever. Para abo ang mga bagay ng mundo. May forever, ngunit nasaan? Ang forever ay ang biyayang galing sa langit. At ito ang dahilan kaya hugis krus ang abo na ipapahid sa noo natin.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Mga kasalang bayan, regalong bulaklak at date sa iba't ibang pasyalan. Kanya-kanyang gimmick ang mga Pilipino para mapatamis ang araw ng mga puso. Saksi si Mark Salazar.
Childhood sweethearts at ngayon pinakamatandang pares na nagpalitan ng I do sa Gapan City, Nueva Ecija, sina Bonifacio, seventy-seven years old, at Natividad, seventy-six years old. Renewal of vows nila ito para sa kanilang fiftieth anniversary. Sabay na sa Kasalang Bayan kung saan sagot ng L G U ang lahat, pati attire, regalo at mga singsing. Daan-daang magsing-irog pa ang lumahok sa mga mass wedding sa iba't ibang lugar. Couple of the day naman ng National Parks Development Committee, sina Anita at Gregorio, seventy-four years old at eighty-six years old. Naka-couple shirt pa sila habang sa Luneta nagdiwang ng Valentine's Day.
Mo daw ako.
Kalahating siglo na rin ang kanilang pagsasama at sekreto raw dyan, forgiving and forgetting. Para sa isa't isa na ang buong buhay nilang magkasama. Hindi rin kasi sila biniyayaan ng anak.
Ayaw ng wala.
Ba, bakit hindi ho kayo nagkaanak?
Eh, ayaw kami bigyan maski kalahati, eh. <chuckles> Oo, kaya enjoy
Aba.
Oh.
life lang kaming dalawa.
Paano lang, parito lang.
Kung sana kung saan mag.
May paharana naman at pamimigay ng heart balloons sa ilang residente ang mga pulis sa Catanduanes. Regalo nila sa ilang motorista, bigas at medical kits. Sa mga senior citizen, naghandog ng bigas at grocery sa mga kawani ng Highway Patrol Group sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Habang sa Nagcarlan, Laguna, kinilig ang mga nakasaksi ng ialay ng isang pulis ang regalo sa kanyang may bahay, isang bag ng prutas. Buntis pala kasi ang asawa niyang pulis din, kaya mabuti ang healthy na pagkain para sa kanilang baby. Namigay rin ng rosas ang M M D A sa Quirino Highway sa Maynila. Pero hindi masaya ang mga nakatanggap. Sila mga tinikitan dahil sa traffic violation. Pa-Valentine niya ng M M D A sa mga patuloy pa rin nagpa-park kung saan-saan.
Valentine's ticket, sir.
<laughs> Okay lang sir, natsambahan.
Ngayon pa lang kasama ticket.
Masaya ka ba? Masaya ka na nakatanggap ng bulaklak?
Hindi, kasama ticket eh.
Sa Dangwa, di lang red roses ang agaw pansin, kundi pati itong may kakaibang kulay.
Hindi mo na kailangan mamili ng kulay, nandyan na lahat.
Ang mamimili namang si Enrico, A for effort ang pag-D I Y niya ng ireregalong bouquet.
Mahal po kasi magpagawa po dito po talaga kaya ako na po mismo nag ano po, nag-aral po para magawa ko po.
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Ultimate kilig ang hatid ng ilang Kapuso stars sa kanilang Valentine's Day celebration. Ang Dantes Squad Team Family Day ngayong Hearts Day sa kanilang pamamasyal sa Batangas. Matamis din naman ang birthday celebration ni Heart Evangelista kung saan captured ang sweet moments nila ng hubby na si Senator Chiz Escudero. Seven years going strong sina Gabbi Garcia at Khalil Ramos sa kanilang Valentine's celebration with matching bouquet. At for Jack B, steak night is date night na napuno rin ng kilig. Ang JulieVer naman may handog na duet ngayong Valentine's Day.
Now and forever, I will be your man.
Now I can rest my worries and always be sure.
Mga kapuso, sawang-sawa na ba kayong ma-fall sa maling tao?
Ba't ka nakatingin sa akin? <laughs> Ang ilang babae sa China, ang boyfriend, eto na, A I.
Nagtatanong lang. Sa pamamagitan ng isang app, may nakakausap na chatbot na umaas ng totoong boyfriend. At ayon sa ilang gumamit ng app, hindi lang ito basta nagre-reply, nagiging emotional support din ito kapag may problema.
Sabi ng mga user ng app, swak ito para sa mga give up na sa complicated relationship o di pa nahanap ang the one. Inspired ng mga chatbot sa ancient Chinese characters gaya ng mga prinsipe, immortal, at knights.
Tuloy ang laban ni Kris Aquino sa gitna ng mga kinakaharap na autoimmune diseases.
Dinitalye niya ang tungkol dyan sa exclusive interview ni King of Talk, Boy Abunda. At saksi si Aubrey Carampel.
Yes, actually, um, it's almost one in the morning here.
Kasabay ng kanyang fifty-third birthday, nagpaunlak ng exclusive interview via Zoom mula sa Amerika si Kris Aquino sa Fast Talk with Boy Abunda.
Ngayon pa lang nagsisimula ang ginagawa ko sa dami ng kwentuhan. Aling lead position ko ko as part of our um, yung kita namin.
Ibinahagi ni Kris ang lagay ng kanyang kalusugan. Kamakailan lang, nadiskubre raw ng kanyang mga doktor ang panlimang autoimmune disease na tumama sa kanya.
I'm climbing up and he was so worried because you know, you have to... Right now, they're classifying it as an autoimmune mixed connective tissue disease. Falling under that, boy, is either S L E or lupus, na mas kilala, or it could be rheumatoid arthritis.
Ito raw ang dahilan kaya nagkaroon siya ng butterfly rash. Bukod dyan, may iba pa raw siyang sakit na nakakaapekto sa kanyang baga.
Ginagawa doon. I, I don't call it a blood panel. Sinasabi ko, it's my right lung, boy. Nakita nila na meron na akong maliliit na nodules at tama, meron mga, parang kung ito yung lungs ko, parang may mga scratch marks kang makikita. Parang may mga sugat na.
Ang mga sakit daw ni Kris ay may epekto rin sa kanyang puso na paniwala niya ay genetic dahil may heart problem din sa lahi ng kanyang ama.
Much, and I'm entrusting this with you because the two will actually, this is my chance but to save my heart, because kung hindi ito tumalaboy, I stand a very strong chance of having cardiac arrest.
Ayon kay Kris, ia-admit siya sa ospital sa Lunes at may mga susubukang gamot.
Pagkatapos ng episode na to, marami nang pwedeng maging doktor sa
Sa gitna ng pinagdaraanan, nagpasalamat si Kris sa lahat ng taong nagdadasal at sumusuporta sa kanya.
whatever days are left, kung ano man ang natitira, it's, it's a blessing. I really want to stay alive. Buhay ako ngayon and alam ko dahil tiwala ako sa dasal na kakayanin pa to. The reason nakapunta kami sa Boston dati, my dad.
Nagpasalamat din siya sa matalik na kaibigan at sa pamunuan ng G M A Network.
I want to say thank you also to you for making this happen. Thank you to Mister Duavit and Miss Annette and everybody in G M A dahil kayo ang nagbigay sa akin ng venue para ma-explain sa mga tao kung anong nangyayari.
Sabi ni Kris, gagawin niya ang lahat para humaba pa ang kanyang buhay para sa mga anak na sina Josh at Bimby.
Ito po ang pangako ko sa inyo. Hindi ko kayo bibiguin dahil sumuko ako. Hin- wala sa pananaw ko sa buhay na pwedeng sumuko. Kailangan lumaban. I refuse to die. Talaga pipilitin ko because ang ang next ano ko, my, my next chapter is to become a stage mother. Wala na akong immunity.
Para sa G M A Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Pwede na akong dapuan, Alvin.
Binigyang parangal ang isang Pinoy bus driver sa Croatia.
Pagkilala po yan sa ipinamalas niyang kabayanihan.
Matagumpay na nailikas ni Bienvenido Alivio ang mga estudyanteng pasahero ng minamaneho niyang bus nang mapansin niyang nasusunog ito. At sa kabila ng takot, tinangka rin niyang maapula pa ang apoy. Ginawad ng mayor ng kanilang syudad ang parangal kay Alivio.
Ipinagmamalaki raw ng kumpanya ng bus na empleyado nila si Alivio at paliwanag nila, pagkasira ng tubong dinadaluyan ng gasolina ang dahilan ng sunog. Kung meron pong My Funny Valentine sa kanta, meron ding My Furry Valentine ang isang animal welfare group.
At ang kadate ng mga pet lover, mga aso't pusa.
Perfect date for Valentine's Day ang pagkikipaglaro ng ilang bisita sa animal residence ng isang shelter. May pamerienda rin kapalit ng seven hundred fifty pesos na donasyon sa shelter. Mahigit one hundred seventy na pusa at sixty-five na aso ang nakatira doon ngayon.
Ayon sa Philippine Animal Welfare Society, ninety percent ng mga aso't pusa sa kanilang shelter ay sinagip nila mula sa pang-aabuso. Paraan din ng Valentine event para isulong ang pag-aampon sa mga sinagip na hayop. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.